Hi po mga ka-farmers, welcome again dito sa JFarmtv. Ngayon mga ka-farmers, nandito po tayo sa farm ni Boss Sammy. Ito po ay taniman ng mais. So actually mga ka-farmers, nataniman po ito ng pakwan last April. So nag crop rotation din po sila. So mais po ang kanilang tinatanim ngayon. Mga ka-farmers, makita niyo mga ka-farmers, no, malaki na po ang mga mais. So ito po mga ka-farmers. At makikita niyo din mga ka-farmers, so napakaraming damo. Ngayon mga ka-farmers, activity nila, mag-spray po sila ng herbicide. Kailangan nila ng doble ingat kasi pag matamaan po yung mais, sigurado po mamatay ang mais. So tingnan natin mga ka-farmers kung ano ang kanilang mga technique, kung anong ginagawa nila para hindi po mamatay ang mais. Tara mga ka-farmers, let's go. So yun, makikita niyo mga ka-farmers, oh, na malaki na ang mga mais pero ang dami ng damo. So ngayon mga ka-farmers, tingnan natin ang sekreto kung paano nila ginagawa ang pag-spray ng herbicide na hindi matamaan ang kanilang tanim na mais. So ito po mga ka-farmers ang ginagawa nila. So ang unang nilang step na ginagawa ay ito po ang mais. So ang ginagawa nila mga ka-farmers, tinatakpan nila ng lata itong mais. Yan ay mais nila. Nasa ilalim po ang mais. So tinatakpan nilang lata at pagkatapos nilang magtakip ay mag-spray po sila ng herbicide. So abangan natin mga ka-farmers ang resulta nito kung talaga bang hindi natamaan yung mais mga ka-farmers. So ayan, may tagalagay ng lata. So yun mga ka-farmers, so takpan nila ng lata yung mais. Ayan. So makikita natin mga ka-farmers, so may mga lata. May mga lata mga ka-farmers. So yun, ang first step nila ay naglagay po sila ng lata sa kanilang tanim na mais.
Okay mga ka-farmers, pagkatapos nila mag-spray, so tinatanggal na nila yung lata. So ito po mga ka-farmers, so tingnan natin ang resulta. Mga 3 days siguro mga ka-farmers, madinilaw na yung mga damo. Tingnan natin kung natamaan ba yung mais. Okay mga ka-farmers, subaybayan nyo kami sa aming episode ng pagtatanim ng mais. So, salamat po sa lahat ng suporta at sa hindi pa nakasubscribe mga ka-farmers, subscribe na. At sa lahat ng nanood ng video at nag-share, salamat po sa inyo lahat. Let's go and happy farming po sa ating lahat mga ka-farmers.